Bagong gising, bagong blessing mga bossing ko. So ayan, samahan niyo po akong mag-roaming sa Baguio City. Libutin po natin yung mga thrift store doon and mag-pick up na din ng item. Bali, maganda po ang panahon ngayon kaya ayos po ang maglakad-lakad sa town. Kaya let's go sa go! Bakit wala yung ano kapatid mo? Ate sana kayo dito eh. Buntis pa naman yun.
One door opens while another one closes. That's how it always goes. One heart's breaking while another one is mending. It's all in the ebb and flow. If I had to,
Dumating po siya, nakita po niya ang mga tao ay makasalanan. Kaya po ulit tayo tinatawagan sa pagsisisi. To repent. Ibig sabihin, tumalikod na po.
100 each. And nandito naman po tayo ngayon sa Upper Maharlika Building, second floor. Magpipick up po tayo ng item. Bali, nabayaran ko na po to through GCash. So, ipipick up ko na lang po. Anyway, meron po tayong medium and large po nito.
Brand new. Authentic plastic bag.
Ito, World Tour. Ito, Givenchy. Kenzo.
Ito, Supreme mo. Size medium.
Pasok. Ilan arrival niyo, boss?
Burberry. Uy!
Basta kay. Yung parang black and white niya. Oo. Bili mo na. Tapos penny. Hindi siya penny.
Size medium.
Parang release lang.
Ito kaso faded na. Gustuhan man po kayo sa mga items na to, PM nyo lang po ako or puntahan nyo na lang po ito sa East Park. Ayan, nakapwesto po sila doon. Sana nagustuhan nyo tong video natin na to, mga bossing. Salamat sa Diyos at sa Diyos lahat ng kapurihan. Babush!